Good morning mga ka-farmers. So welcome po ulit dito sa ating channel. So ngayon mga ka-farmers, uh, bali umaga pa po ako napunta dito sa may ano, sa aking talungan. So dahil uh, mag-i-spray po ako ng uh, foliar. So itong foliar mga ka-farmers na gamit ko ay ito po yung uh, nakatulong sa akin kung uh, paano ko na pa-recover ng mabilis itong aking talungan, no, sa severe po niyang sakit. So <clears throat> so hindi lang po sa ano uh, nakatulong po sa sakit. So uh, mas lalo na rin po siya nag uh, kakaroon ng ano uh, maraming mga bulaklak. So dahil po sa foliar na ito. So ito po ay uh, uh, produkto ng Yara. So ito lang po mga ka-farmers yung ginagamit ko na ano, Yara. So yung sa abono, so ibang abono po yung gamit ko dito. So ito mga farmers na ipapakita ko po sa inyo yung uh, foliar na gamit ko dito sa aking talungan, no, sa pagpaparecover. So ito pong uh, Yara Beta na Bortrac. Tapos yung partner po nito mga farmers, itong si Yara Beta rin, uh, Caltrac po siya. So magpartner po to. So pwede naman to dito isa sa isa sa kanila mga farmers yung gagamitin natin kahit bata pa po yung uh, ating talong. So yung timplada ko nito mga ka-farmers ay uh, bali sa Bortrac ay pwede pong gawin natin na thirty milliliters. So sa Yara Caltrac naman po ay uh, sixty milliliters. So kahit uh, gawin lang po natin siyang uh, once a week, so okay na po siya mga farmers, no. So ito pa mga ka-farmers yung alternate ko sa uh, aking foliar na Megatonic. So ayun mga farmers, no, uh, bali mag-spray na lang po muna ako. So bali update na lang ulit po ako mamaya.
So itong mga foliar na ginagamit ko mga ka-farmers, no, hindi po ito tulad ng ibang foliar na uh, N P K. So ito po mga ka-farmers ay uh, calcium po siya at saka <coughs> uh, boron. So ito po ang karamihan na hindi po natin nakikita sa uh, ibang mga N P K na foliar, no, na wala po siyang boron. So, yung karamihan na ginagamit po nating foliar sa uh, ating talungan ay complete fertilizer lang po siya, no. So karamihan na halimbawa po dito na nagkakaedad po uh, ang ating talong mga ka-farmers, no, ay ginagamitan na po natin ng malakas na foliar na yung uh, malakas po yung kanyang uh, potassium. So yun ang uh, karamihan na pag-aakala natin na para mabilis na lumaki po yung kanyang uh, bunga o mabilis po uh, dumami. So yun mga ka-farmers, no, kaya ayan ang ginagamit ko po dito sa aking talungan, yung uh, Yara, Bortrac at saka Caltrac. So nirecommend po sa akin yan ni uh, Sir Noel Doque, no. So malaking tulong po yan mga ka-farmers na simula ko po na uh, ginamit po dito sa aking talungan. So maganda po siyang gamitin, lalo na po uh, uh, maganda po siya uh, pangpakapit sa mga bunga ng ating talong, no. At saka tulong na rin po sa pagparami ng kanyang mga bulaklak. So uh, yan po ang mga foliar na gamit ko po dito, yung Yara, Cart, uh, Caltrac at saka Bortrac ay at si Megatonic at saka si Hyper. So yan po mga ka-farmers yung uh, tatlong foliar na ina-apply ko po dito sa aking talungan. So kaya medyo mabilis po yung uh, kanyang pagpaparik yung aking pagpaparecover. So hindi naman masyadong, hindi naman natin masabing mga farmers na talagang mabilis dahil uh, halos uh, magti three weeks na po ito na simula po na uh, na trim at saka nasimula po na unti-unti na po siyang uh, nagpaparecover. So hirap po mga farmers mag-alaga ng talong, lalo na po sa panahon na tag-araw. So um, maraming mga insekto mga farmers na pumupunta sa ating mga gulay, lalo na po na uh, tuyo na po yung paligid at saka halos wala na pong mga pananim sa ano sa katabi natin, no. So halos yung mga insekto dito na rin po nagsisitakbuhan sa ating mga gulay kung ano po yung ating tanim.
So ito mga ka-farmers, oh, ayan. Uh, ito na po yung sinasabi ko magto two, uh, two months na itong uh, third batch na aking tanim. So yun lang, talagang uh, ilang beses pa lang ako dito nakapitas mga ka-farmers, no, pakunti-kunti nga lang dahil po sa <coughs> talagang apektado rin po ito na uh, sa masyadong uh, mainit na panahon, no. Ayan mga ka-farmers, oh. So madamo rin po siya. <laughs> Ayan, ayan, ayan kanyang mga bunga. So yung iba mga ka-farmers ay nahuhuli. Ayan, kaka uh, papamunga pa lang nila. So yung iba naman dito ay napitasan ko na po. So dahil po yung iba ay <clears throat> nahuli ko nung naitanim dahil uh, <clears throat> marami dito ang namatay nung nakaraan. So nakalimutan ko mga farmers itong pitasin. Ayan o, malaki na. So ayan lang po mga farmers, no, yung aking mai-share na foliar na gamit ko po dito sa aking talungan, no, sa pagpaparecover. At uh, muling nagpapasalamat ako dahil uh, ayan, no, unti-unti na rin uh, padami ng padami yung kanyang mga bulaklak. So ayan, hanggang dito na lang mga ka-farmers. At uh, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.